Oh, ito yung manual tensioner sa mga naka Sniper 155 manual tensioner, no. Pag naka manual kayo, lalagyan nyo ng harang tong hose. Kasi pag walang harang yung manual tensioner nyo, yan, nakadikit lang siyang ganyan, no. So, di ba, nakatama dito yung tornilyo dito sa hose. So, para hindi mabutas yan, lalagyan nyo ng improvised na karton. Tatalian nyo lang ng electrical tape. So, kapalan nyo lang yung balot na electrical tape para hindi mabutas. Ilalagay ko to. So, yan, ganyan, no. So, gumawa ako ng improvise. Tinalian ko ng electrical tape yung karton. Kakalang ko lang dito yan sa tornilyo. So, yan. Yan, instant harang na yan para hindi mag direct contact tong bolt dito sa radiator hose. So, para maiwasan yung butas nito. Kasi pagka lagi nakadikit tong tornilyo na to, magkakaroon siya ng friction, mabubutas to. So, tatagas ang coolant nyo. Naka-connected dyan dito sa water pump. Ayan. Connected yan dito sa water pump. Papunta yan doon sa thermostat. Tapos magsi-circulate yung langis. Ngayon, pag nabutas to, tatagas na ngayon yung coolant nyo. Mag-overheat din kayo. Kaya sa mga naka-manual tensioner na Sniper 155, ganito gawin nyo. So kung naka-stock ba kayo, okay lang yun kasi naka-flat naman yun eh. Pag naka-manual yan, nakasabit yan. Pang Sniper 155 lang, sa 150 kasi wala namang gantong hose doon. So ito pa isa, yung hose na to, kailangan nga nakatali ito. Siyempre nakadirect din dito sa makina, mabubutas nga naman to pagkakatagalan. Pero so far wala pa namang naging issue dito sa reserve na nabutas to. So awareness, syempre itali mo na bago pa mabutas. Ayun. Ayun lang. So dito talaga, especially dito sa mga naka-manual tensioner, lalagyan nyo ng kalang ganyan para hindi mabutas to. Pero siguraduhin nyo rin hindi tatama dito sa throttle cable o sa throttle body. Ayan o. Kasi pagka sumabit naman yan, i-stack up naman yung minor nyo. So ayun, ganyan lang. That may clearance, may allowance, at saka may harang pag naka-manual tensioner yung Sniper 155. Alright.